Si Godzilla ay aksidenteng napatay ng mga sandata ng tao. Ang tanging paraan upang mailigtas ito ay bigyan ito ng isa pang nuclear bomb upang mabayaran ang mga pagkakamali ng tao. Nagpasya si Doctor Serizawa na isakripisyo ang sarili. Personal na dinala ang nuclear warhead sa palasyo ni Godzilla. Umakyat sa hagdan ng hari, hakbang sa itaas, tulad ng isang mananampalataya sa isang paglalakbay sa impyerno, at matatag at hindi natitinag na pananampalataya. Nauna sa kanyang kapatid, binuksan niya yung box. Maingat na kunin ang nuclear warhead at ilagay ito sa lupa. Pagkatapos ay simulan ang countdown. Kumpletuhin ang iyong huling misyon. Bigla niyang narinig ang dagandong ni Godzilla. Unti-unting nawala ang usok at lumitaw ang isang higanteng ulo. Mahina si Godzilla. Maramdaman ang paglapit ng tao. Dahan-dahan itong iminulat ang mga mata. Tahimik na nakatingin sa mahinang tao sa harapan niya. Dahan-dahang tinanggal ni Doctor Serizawa ang kanyang helmet. Napalapit sa halimaw na pinag-aaralan niya sa buong buhay niya. Para kang nagpaalam sa isang matandang kaibigan. Dating kaibigan. Ang bombang nuclear ay sumabog mismo sa ilalim ng dagat. Nawasak ang buong palasyo. Nakamit ni Doctor Serizawa ang mga kabayanihan sa pamamagitan ng walang pag-iimbot na sakripisyo. Ang submarino ni Mark at ang iba pa ay na-ejected. Matagumpay na nakalabas sa dagat at habang umaakyat sila sa cabin, natuklasan sa isang tahimik na dalampasigan, may lumulubog na whirlpool. Naglabas ito ng asul na liwanag at patuloy na lumalaki. Ang muling nabuhay na Godzilla ay humakbang sa ibabaw ng tubig at lumabas. Pinahusay na bersyon ng Godzilla, magkaroon ng mas malakas na katawan. Na-absorb lang nito ang isang buong nuclear bomb. Ang enerhiya sa katawan ay sumasabog. Hindi na ito nakatiis at napatungo sa langit. Napakaraming enerhiya talaga. Sa oras na ito nakita nito ang isang nuclear submarine sa dagat. Iniunat ni Godzilla ang kanyang napakalaking ulo at tumingin. Masyadong natakot ang mga tao na lumipat. Huwag kang gagalaw. Kahit na sinasaktan ito ng tao, mula sa panahong ito hanggang sa panahong iyon. Ngunit ito ay palaging nasa panig ng mga tao. Susunod ay pupunta sa Ghidorah upang ayusin ang mga account. Ibalik ang natural na balanse. Sabay-sabay, ang mundo ay inaatake ng iba pang mga halimaw. May itim na ulap na lumulutang sa kalangitan. Si King Ghidorah iyon. Lahat ng halimaw ay sumusunod sa utos nito. Sirain ang ecosystem ng daigdig. Mga bala ng tao. Walang epekto ang mga bagay sa mga halimaw na ito. Sa sandaling ito, ang balita ay nagmula sa punong tanggapan. Mga halimaw mula sa buong mundo, biglang tumigil sa pag-atake. Lumalabas na hindi na kinaya ng anak ni Emma, kaya palihim niyang kinuha ang Oka device at tumakas mula sa base. Sa isang abandonadong lungsod, ikonekta ang malalaking speaker sa stadium, gamit ang Oka device, at gumamit ng mga broadcast signal, para hadlangan ang utos ni Ghidorah. Lahat ng halimaw ay naging masunurin. Matapos marinig ang tunog, isa-isa nilang binitawan ang kanilang mapanirang gawain, at tumungo sa lugar na ito. Matapos malaman ni Emma na ninakaw ng kanyang anak ang Oka device, Agad na nagising, isuko ang malalaking pangarap ay upang ituloy ang pangangalaga sa kapaligiran. Sa kabila ng pagtutol ng matandang hari, umalis siya sa base para hanapin ang kanyang anak. Sa oras na ito, sinundan ni Ghidorah ang mga soundwave at sumugod patungo sa stadium. Hindi na ito kontrolado ng soundwaves. Ngunit ang tunog ay nilikha ng mga soundwave. Pakiramdam nito ang posisyon nito bilang pinuno ay nanganganib. Si Ghidorah ay isang advanced na nilalang, nanggaling sa kalawakan. Ito ay hindi lamang may kakayahang muling buuin ang sarili nito, at sumipsip ng enerhiya, ngunit mayroon ding kakayahang kontrolin ang panahon. Sa ngayon ay malakas ang hangin at ulan sa labas. Lumapag sa stadium ang napakalaking katawan ni Ghidorah. Tumingala ito sa langit at umungol. Ipinahayag ang kanyang hindi magagapi na tindig. Saka nito naririnig ang pinagmumula ng tunog sa broadcast room. Kagatin ng speaker gamit ang isang bracket lang. Mabilis na tinanggal ng takot na babae ang pinagmumula ng kuryente. Ngunit hindi pa rin nakaligtas sa mga mata ni Ghidorah. Oh hindi, hindi kumibo si Ghidorah at nag-snipe. Tumakas ang dalaga dala ang Oka device. Ngunit ang tatlong malalaking ulo ni Ghidorah. Kasabay nito, napakalakas na bioelectric waves ay inilabas sa pamamagitan ng electrical conductor. Nagdudulot ng napakalakas na mapangwasak na kapangyarihan. Ginagawang imposibleng makatakas ang dalaga. Bago pa siya makatakbo ng malayo, sumabog siya at lumipad. Nakaharap sa tatlong ulo ng dragon sa harap mo. Galit na itinapon ng dalaga ang Oka device. Hindi lang siya natakot. Sa kabaligtaran, siya ay sumigaw at naghanda upang labanan si Ghidorah. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naghahanda si Ghidorah na mag-recharge, ay natamba ng isang atomic blast. Lumingon ang dalaga at natuklasan ito. Godzilla ang tagapagligtas ng lungsod ay lumitaw. Kumpara sa nakaraang labanan, sa pagkakataong ito pinili ng mga tao na maniwala sa Godzilla, at nagpapilot ng hindi mabilang ng mga fighter planes at mga barkong pandigma para suportahan si Godzilla upang ipaghiganti si Doctor Serizawa. Nangunguna ang sangkatauhan, maglunsad ng matinding pag-atake kay Ghidorah. Umulan ng mga kanyon sa katawan ni Ghidorah, bagamat hindi nito maaaring mapinsala ito ng seryoso, pero at least nakakaiti ng konti. Sigaw ni Godzilla at sumugod. Mahusay na digmaan sa pagitan ng dalawang pinakamalakas na halimaw. Opisyal na nagsimula. Nahihilo na ako, mukhang malakas na naman si Godzilla. Oo, dahil ba pinataba ito ng mga nuclear bomb? Tama yan. Ngunit sa lalong madaling panahon natuklasan nila ang problema. Lumalabas na ang enerhiya ay ibinibigay ng nuclear bomb. Pinasabog ni Doctor Serizawa. Nahihigitan nito ang enerhiya na kayang itabi ni Godzilla. Hindi hihigit sa sampung minuto. Ang enerhiyang ito ay sasabog mula sa katawan ni Godzilla. Mawawasak ang buong lungsod. Ang bawat tao ay dapat makahanap ng kagamitan sa coke sa lalong madaling panahon. Iligtas ang anak ni Mark pagkatapos ay lumikas sa lugar na ito. Si Godzilla sa sandaling ito ay tila umiinom ng napakalakas na tableta.
Isang pagpindot ang nagpalipad kay Ghidorah ng daan-daang metro ang layo, nang sinubukang lumaban ni Ghidorah, ngunit natamba sa lupa ng buntot ni Godzilla. Mabilis na nabawi ni Ghidorah ang kanyang dignidad, at sabay kagat ng malaki nitong ulo kay Godzilla. Itinaas tapos may malakas na pagkahulog. Gusto nitong ipit si Godzilla sa lupa at kagatin hanggang mamatay. Si Godzilla ay isa ring makaranasang mandirigma. Siya ay nagpaputok pabalik sa kanyang mga kalaban gamit ang isang atomic blast. Hinigop ni Godzilla ang nuclear bomb. Ang kapangyarihan ng atomic vapor ay tumataas din, ngunit hindi pa rin magawang masaktan ng husto si Ghidorah. Kasabay ng lalong matinding digmaan, ang isa pang liwanag ay kumislap sa kalangitan. Bumagsak si Mothra mula sa langit at nagluwa ng isang subo ng plema. Idikit ng husto ang tatlong ulo ni Ghidorah sa gusali, ngunit ang isang dulo ay hindi mahigpit na nakakabit kaya ito ay nabunot. Dalawa ang natitira. Kahit nasubukan mo ang iyong makakaya, ito ay walang silbi. Sinamantala ni Godzilla ang pagkakataon para sumugod. Itinulak si Ghidorah papasok sa gusali at bumagsak ng husto si Ghidorah sa lupa. Sa tulong ng kanyang kasintahan, malinaw na mas confident si Godzilla. Nakitang natapos ang labanan sa pagitan ni Mothra at Rodan. Nang ilabas ni Mothra ang kanyang karit kay Ghidorah saglit, hindi makalaban. Mabilis nitong tinawag ang tapat na alagad nitong si Rotan. Dumating at pinigilan si Mothra sa pagsama ni Layton. Maging ito ay hugis ng katawan o kakayahan sa pakikipaglaban. Malinaw na mas mahusay si Rodan kaysa kay Mothra. Sa kalaunan ay nabawi ni Ghidorah ang mataas na kamay. Nang makita ito ni Godzilla, hinampas ng malakas si Ghidorah. Pinalo si Ghidorah kaya namamaga ang mukha. Bukod doon bagaman, natagpuan ni Mark at ng iba pa ang mga kagamitan sa coke. Ngunit hindi natagpuan ang anak na babae ni Mark. Sa oras na ito, pinaandar ni Emma ang sasakyan. Dalhin si Mark at ang iba pa upang hanapin ang kanyang anak na babae. Girls are running everywhere talaga. Walang mapagtataguan. Kailangang tumakbo pabalik sa kanyang bahay. Pinahirapan ni Ghidorah si Ghidorah hanggang sa ulo. Mabilis nitong kinagat ang mga high voltage na wire upang maglagay muli ng enerhiya. Sumipsip ng lahat ng enerhiya sa isang sandali. Ang espiritu ni Ghidorah ay agad na nagiging sampung beses na mas malakas. Naglalabas ng malaking atraksyon sa isang kidlat. Kaagad, puksain ang kapangyarihan ng hangin ng tao. Harapin ang malakas na pag-atake ng kidlat na ito. Kahit makapal ang balat na si Godzilla, ang maraming karne ay medyo napakalaki. Makita ang Godzilla na magiging nuclear sa loob ng limang minuto. Agad na umatras ang inang barko at hindi na sinuportahan si Godzilla. Ang labanan sa pagitan ni Mothra at Rodan ay natapos na. Dehado si Mothra, nakulong ng latex sa isang mataas na gusali. Sinamantala ni Newton ang tagumpay at sumugod. Isa na namang maapoy na galaw. Si Mothra ay tinupok ng apoy sa buong katawan. Si Rodan, sabik sa tagumpay, ay pinilit si Mothra. Gusto ni Mothra na maging amo kaya pinilit niyang iyuko ang kanyang ulo.
Ngunit-ngunit sinamantala ni Mothra ang pagkakataon. Sinasaksak ang katawan gamit ang nakalalasong tibo sa buntot. Natamba agad si Layton. Anyway, hindi pa rin alam kung sino ang magiging final winner. Sa huli, mas mabuting humiga at magpanggap na mamatay muna, kahit na si Mothra ay malubhang nasugatan si Rodan. Ngunit ito rin ay malubhang nasugatan. Hindi na ito nakapagbigay ng karagdagang tulong kay Godzilla. Sabay-sabay, nagmamadaling bumalik sa bahay sina Mark at Emma. Kanilang binomba, nasa guho sila at hinihila ang bathtub ng kanilang bahay. Sa kabutihang palad ay buhay pa ang kanilang anak na babae. Sa panig na ito, sinamantala ni Ghidorah ang pagkakataong ito para biglang lumipad. Natapakan ang mukha ni Godzilla. Pagkatapos ay ginamit nito ang buntot nito para kumabit sa katawan ni Godzilla. At lumipad sa hangin, saka ipinulupot sa leeg ni Godzilla, dahilan upang tuluyang mawala ng malay si Godzilla. Pagkatapos ay ipinadala si Godzilla sa kapaligiran. Sinasamantala ang kahinaan ni Godzilla na hindi makakalipad. Ihagis ito mula sa langit. Nahuhulog sa napakabilis na bilis. Ang higanteng katawan ni Godzilla ay kahawig ng isang meteorite. Ito ay nasusunog sa hangin pagkatapos ay tumama ng malakas sa lupa. Sinamantala ni Ghidorah ang kanyang tagumpay at lumipad pababa upang ituloy. Maghanda upang ganap na sirain ang Godzilla. Hindi makatayo si Godzilla pagkatapos ng matinding pagyanig. Pagkatapos ay umakyat si Mothra sa likod nito. Kahit na mahal na mahal ko ang sarili ko, ngunit hamarang pa rin sa harap ng katawan ni Godzilla, para sa pagprotekta sa kanyang tao. Ang Mothra ay lumipad patungo sa Ghidorah na parang isang gamo-gamo. Sumugod sa tuktok ng asno, pero hindi pa nakakalapit. Tapos tinamaan ito ng gravity beam ni Ghidorah, nagdudulot ng malaking pagsabog. Ang Mothra ay agad na naging kulay na phosphorus sa lugar, winisikan sa Godzilla, naglilipat ng sariling enerhiya sa katawan ni Godzilla. Bawiin mo ang mga sugat ni Godzilla, ngunit kakailanganin ng ilang oras upang mabawi. Nang makita ni Ghidorah ang enerhiya na lumalabas sa Godzilla, agad na lumipat patungo dito, at subukang sumipsip ng lahat ng enerhiya. Nakita ko si Godzilla na malapit ng maubusan ng enerhiya, at namatay ni Ghidorah. Mabilis na inayos ni Mark at ng kanyang asawa ang Oka device. Nilayo nilang gayahin ang mga tunog ng mga halimaw, para akitin si Ghidorah, para bumili ng oras para gumaling si Godzilla. Hindi pa tapos ang paghahanda. Oka device ay sa wakas ay naayos. Sa oras na ito, dumating ang rescue helicopter. Walang balak umalis si Emma kasama ang hukbo. Nagpasya siyang manatili at i-activate ang Oka device para makabawi sa mga pagkakamaling nagawa ko. Hindi nakayanan ni Ghidorah ang soundwave na ito, kaya bitawan mo agad si Godzilla. Dumiretso ito sa direksyon ng tunog. Dali-daling dinala ni Emma ang maayos na gamit. Nagmaneho sa kabilang direksyon na matagumpay na naakit si Ghidorah. Ngunit si Ghidorah ay ang lumilipad na kulog na hari. Nanlilisik ang anim na mata nito kay Emma, parang nakatingin sa patay. Bago pa makatakbo si Emma ng napakalayo, ginagamit ni Ghidorah ang kanyang ultimate, at tumama sa lupa ng limang kidlat. Agad na pinabuga ng kidlat ang sasakyan.
Sa wakas ay naranasan ni Emma ang backlash. Ngunit handa si Emma sa kamatayan. Saktong paglapag ni Ghidorah sa harapan ni Emma, maghanda upang magkaroon ng masarap na pagkain. Bigla siyang nakaamoy ng inihaw na karne. Lumalabas na ang Godzilla ay ganap na sumanib sa enerhiya ni Mothra. At nagiging Red Lotus State. Ngayon ay parang isang bombang thermonuclear na naglalakad. Lahat ng dinadaanan nito ay natutunaw ng mataas na temperatura. Dahil nagsimulang magpanik si Dor nang makita niya ito. Sa galit, nagsimulang iyuko ni Godzilla ang kanyang ulo upang makaipon ng kapangyarihan. Isang nakakatakot na thermonuclear pulse ang biglang sumiklab. Agad na tumaas ang temperatura sa paligid. Agad naging abo ang mga pakpak ni Ghidorah. Matapos maramdaman ang takot ni Godzilla, tatlong ulo ni Ghidorah. Kasabay nito, nagpaputok siya ng gravity ray at ginamit ang lahat ng kanyang lakas para lumaban. Ngumiti ng masama si Godzilla. Muli itong nag-charge at naglabas ng pangalawang thermonuclear pulse. Ito ay para sunugin ang dalawang ulo ni Ghidorah.
眼看对方还有力气。
Nang makitang may natitira pang lakas ang kalaban, tinapakan ni Godzilla ang baterya ni Ghidorah. Ang lakas ng isang nuclear explosion, pinatag ang buong lungsod. Maghintay hanggang sa mawala ang usok. Bahagyang natitira ang katawan ni Ghidorah. Isa pa, napahawak siya sa bibig ni Godzilla. Dahil natutunan ni Godzilla ang regeneration function ni Ghidorah, hanggat nabubuhay ang gitnang ulo ni Ghidorah, muling bubuhayin ang Godzilla. Kaya niluwa ni Godzilla ang kanyang atomic breath. Ginagawang abo ang huling ulo. Ang huwad na haring ito ay tuluyang nawasak. Diyos ko, buti na lang nasa side namin. Matapos ang malaking digmaan, ang mga halimaw mula sa buong mundo ay nakikipagkumpetensya sa darating. Dahil nawasak si Ghidorah, nagbabalik si Godzilla bilang hari ng mga halimaw. Yumuko rin sa amo ang ibang kapatid na halimaw. Nagtransform din si Newton bilang isang dalawamput limang taong gulang na lalaki. Hindi lang nakikipagkumpetensya sa pambabala, lumuhod muli ng tatlong beses pitong beses. Gusto kong gawin ang maraming mahihirap na bagay para sa aking kapatid. Hindi pinansin ng kapatid, sumulyap ng mapang-asar na tingin sa hari. Pagkatapos ay binilang muli ng kapatid ang numero. Nakatuklas ng mga bakulaw pagkatapos hindi dumating ang Ireland. Halatang hindi nirerespeto ang halimaw kong hari. Hindi na kailangang sabihin pa. Ang susunod na episode ay papatayin ito.